Ah, magandang araw sa iyo. Um, handa ka na bang pag-usapan natin yung isang ideya na, alam mo yon, pwedeng magpabago ng tingin mo sa araw-araw? Ito yung konsepto ng living sent, pamumuhay bilang um, sinugo. Hindi lang to yung panglinggo lang or pag may event, paano ba to nagiging natural na lifestyle, di ba? Galing sa mga um, sinabi mo kanina, parang susuriin natin to. Ano, bakit ba sinasabing identity ito, hindi lang basta task? Tapos ano ba talaga sabi ng Biblia dito? Kasi naisip mo na ba, paano kung yung bawat coffee break mo, yung meeting, yung simpleng kamusta, ay ano pala pagkakataon para magdala ng pag-asa, hindi lang additional item sa checklist mo. Sige nga, himayin natin to.
Sakto. Kasi yung living sent, parang pag-unawa yan na hindi lang tayo um, iniligtas mula sa something, kundi iniligtas para sa isang misyon. Pagbabalik to sa, kumbaga, original design natin, based sa sources natin. Parang sinasalamin nito yung Diyos na hindi lang naghihintay eh. Siya yung active, yung naghahanap, nagsusugo.
Oo nga, no? Pero minsan, iniisip natin parang, parang ang awkward, di ba? Or nakakahiya yung mag-share ng faith. Nakakagulat lang, nasabi dito sa sources, eto pa raw yung pwedeng maging susi sa personal growth, tapos mas deep na connections, at mas malaking impact. Totoo ba yun? Lalo na daw ngayon na parang uhaw yung mga tao sa tunay na connections tsaka yung mapagkatiwalaang gabay. Sinasabi pa nga, yung pamumuhay at pag-share ng paniniwala mo, basta may respeto at totoo ka, advantage mo pa raw yun sa workplace.
Totoo yan. At yung idea ng pagsusugo, hindi yan bago eh. Hindi lang sa New Testament yan nagsimula. Um, kung titingnan mo sa Genesis pa lang, Genesis one twenty-eight, yung utos na punuin ang lupa at pangasiwaan nito, may missional na diwa na yun eh. Pagpapalawak ng presence ng Diyos through us. Kahit nung nagkasala na yung tao, yung tanong ng Diyos kay Adan, nasaan ka? Sa Genesis three nine, hindi lang yun panghuhusga, eh. Pagmamahal yun, paghahabol. Sending God talaga siya by nature.
Okay, so pattern na pala talaga to. Mula pa kay Abraham, Joseph, Moses. Tapos, ito <laughs> yung medyo mind-blowing para sa akin, si Jesus mismo. Tinukoy niya yung sarili niya as the sent one. Sabi niya, kung paanong sinugo ako ng Ama, isinusugo ko rin kayo. John twenty twenty-one yun, di ba? Grabe, mahigit forty times daw nabanggit yun sa John lang. Ibig sabihin, yung pagiging sent one ni Jesus, hindi lang yun basta nangyari noon. Blueprint pala natin yun, kung siya yung ultimate sinugo. Tapos sinugo niya tayo tulad niya, edi yung araw-araw natin dapat ganun din.
Oo, eksakto. At ang nakakabilib pa, yung pagiging saksi or witness sa Acts one point eight, Hindi lang yan tungkol sa pagsasalita. Holistic to. Sa kilos mo, sa integridad mo, lalo na sa trabaho, di ba? Sa pakikitungo mo. Binibigyan diin nga sa source natin na yung opisina mo, yung negosyo mo, kahit yung bahay mo, mission field yan. Yung excellence mo, yung empathy mo, yung pagiging tapat mo, yan na mismo yung patotoo. Hindi siya parang dagdag trabaho sa church activities, kundi pagiging representative ni Kristo, ika nga sa two Corinthians five point twenty, kung nasaan ka man.
Okay, gets ko. Nabanggit din yung parang rhythmic duality daw ng simbahan. Ano yun? Yung gathered at scattered. Parang paghinga raw. Kumbaga, inhale pag sama-sama sa worship at community, tapos exhale paglabas na para maging saksi at mag-serve. Ganun ba? Kaya yung challenge daw sa mga leader, based sa source, wag lang sukatin yung seating capacity, yung dami ng tao sa loob. Sukatin din daw yung sending capacity, yung impact sa labas. Paano natin gagawin yon sa everyday life?
Mahalaga talaga yung missional mindset. Yung mata na nakakakita ng opportunity. Gaya ng sabi ni Jesus, di ba? Tingnan niyo yung paligid kasi hinog na yung aanihin. Hindi lang puro problema ang mundo, kundi handa na rin for hope. Critical din yung proximity, pagiging malapit. Parang si Jesus lang, nasabi sa isang version ng John one fourteen, parang tumira sa ating kapitbahayan. Ibig sabihin, maglaan ng oras, makinig ng malalim, magmahal ng walang agenda, hindi minamadali.
Sa Christian beliefs. Kaya mas kailangan daw, sabi sa sources, yung authenticity. Tapos availability, consistency. Mas importante daw yung tapat na presence kesa yung pa-impress na performance. Make sense? At yung faith daw, lumalago pag sinishare. May binanggit kang plus one to plus four framework kanina. Paano ulit yon?
Ah, yun. Magandang tanong. Bali yung plus one, yun yung initial contact lang. Simpleng kamusta, pakilala. Yung plus two, sharing life na. Kwentuhan ng buhay, experiences, hindi lang puro work or surface level. Yung plus three, dito napapasok yung sharing the gospel. Malinaw mong naikukwento yung good news about Jesus. At yung plus four, discipleship and multiplication na. Tinutulungan mo na siyang lumago, tapos siya naman magsishare din sa iba. Usually yung plus three at plus four, yun yung medyo iniiwasan eh. Dahil sa takot o hiya o awkwardness. Pero kailangan tandaan, sabi nga sa sources, hindi ito pamimilit. Mahalaga yon. Invitation to. Love speaks, ika nga. At hindi tayo solo flight dito. May power galing sa Holy Spirit, Acts one point eight, Para maging witnesses.
Grabe, ang dami nating napag-usapan, ang lalim pala talaga. So, malinaw na yung living sent, hindi siya parang additional burden, no? Pagyakap pala to sa kung sino talaga tayo bilang followers ni Kristo, bilang mga ambassador niya, di ba? Mga representative ng pagmamahal at katotohanan niya dito sa lupa.
Eksakto. Yun yun eh. Tungkol ito sa pagiging channel ng pag-asa, ng reconciliation, dala-dala yung power ng Espiritu. Nasaan ka man, mula pa sa Eden hanggang ngayon. Hindi lang tayo iniligtas, isinugo rin tayo.
Kaya siguro, eto yung iiwan nating tanong para pagnilayan mo. Kung bawat isa sa atin mamumuhay ng may ganitong consciousness na sinugo tayo sa opisina, sa kapitbahay, sa pamilya, kahit online, ano kayang klase ng pagbabago ang mangyayari? Hindi lang sa mundo, sa paligid natin, kundi pati sa sarili nating pakiramdam ng purpose, ng kabuluhan.
Hmm.